Yo, natanggap ko na unang biyahe ko sa Lalamove. Let's go, puntahan natin siya.
Then turn left. Turn left. Then turn left on Bonifacio E. Torres Road.
Sama ko si Dugs, samahan niya ako sa aking first biyahe. First day din ni Dugs ngayon. Let's go. Papunta na kami sa first booking ko. Let's go, medyo mahirap.
Turn left on Fatima Road.
Challenging to. Ay, lupit! Tropa natin malupit. Tinamaan tayo sa first booking natin. Dito na tayo sa first booking. Palaban agad. Yeah, ito na yung first booking natin. Dugs. Yeah, yeah, yeah. Baba ko na muna. Ito na ang ating first booking. Setting lang tayo sa bayad. Okay. Kuha na natin ang ating unang kita for Lalamove trip. B A G. Yeah, yeah, yeah. Let's go. Yeah, yeah, yeah. Mission success. Daming tao rito, no?